Sa ngalan nimo?
Erwin.
Erwin.
Bungo.
Erwin Bunggo. Binunyagan, Erwin.
Hmm.
Erwin Bunggo. Okay, piyong ang mata, ayaw bukala ang mata kung di ko moingon nga bukalon. Tubag ka sa pangutana nga piyong ang mata, unsay mabuhat sa imo, imong buhaton nga piyong ang mata. Kung moingon ko nga bukalon ikaw, ay imong bukalon. Erwin Bunggo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng mga Panginoon, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Ismael, Diyos ni Job, Diyos ni Moises, Diyos ni David, Diyos ni Solomon. Sa kapangyarihan ng Ama ni Beros ni Adonai Jehovah Elohim, tinatawagan ko ang espiritong gumambala, nagpapasakit kang Erwin Bunggo. Pumarito ka at makipag-usap ka sa espiritual na Diyos na buhay, makamata mi ak may kalalanam sanctum sanctam, sundin mo ako at sumuko sa pangalan ni Jesu Kristo. Bokulong balalang biyamam, didik diyo diyo Jesus, pasok sa kanyang katawan. Pu! Nak sa pakpak ipit Diyos home. Pu! Aba. Aba ob. Aba umal. Pu! Ako lang karang istorya. Atar, abrakatar, barmatar, sidaron. Pu! Amdator, bigatom, dator, bigatom, dator, bigatom. Pu! Baturitas, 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 baturitas. Pu! Sisiraktim naklantim bibitom tirim, sisiraktim naklantim bibitom tirim, sisiraktim naklantim bibitom tirim. Pu! Et filium filium et filium salvami Jesus. Pu! Nay imong nakita, itom gabon nga na shadow siya, itom pormang tao.
Hmm.
Babae, lalaki?
Mga babae.
Babae.
Hmm.
Engkanto, tao?
Magtao man.
Tao?
Hmm.
Dili taas ang dalunggan. Barang ani ka. Babae. Tanawa siya. Hasa ibo kas igusak ibay lakasom igom nagtakam lasisa kam loksi ayam kuy kitikitik kuy kitikiki am. Pu! Orasyon si Baot si Banot Uwari si Banat Sant Mangkway Orongon. Pu! Sator Ariputinit Aperotas Abe Minus Rompasis Abrakatar Victaras Dodopao Siraktom. Pu! Sa pangpangpawala sa kabal Tarorot Citrotot Citrotro. Pu! Oblim oblis igusum oblim oblis igusum oblim oblis igusum. Tusok. Sadio makradium sadio makradium sadio makradium. Kurinte. Hasa ibu kas igusak ibay lakasom igom nagtakam lasisa kam loksi ayan kuy kitikitik kuy kitikik iyam. Pu! Ayaw bukala ang mata. Sige, kanang papha. Asa imong agbation paphaa. Duha kamot ipadapat pag-ayo imong imagine nga imong gikuha ang imong gibati. Isalibay sa loob. Uh. Sige, ipadapat ang palad. Yeah. Atar abrakatar barmatar sidarum. Pu! Igusum, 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 Jesus, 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 Bader, Retro, Satanas. Pu! Sige, tunga. Glory, kari, florit, katri, sepakpakhum, korinti. Pu! Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo, ako ko yung pindulutan na magamit ko, ang iyong anghel na mandarigma. Wakin. Sige, ali dinhi, sulod. Patya na iyang nakita. Pila sila kabuk? Isa ra.
Hmm.
Patay na.
Wala naman.
Wala na. Nabo.
Hmm.
Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo ako itong pintalutan na magamit ko ang iyong espada. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit, ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa mi sa among sala. Imong sala kanamo dili mi itugyan sa kadautan, Ginoo, luwasa kami sa dautan tanan namin. Norion Picata Mirasyon Kulabati, Tijanonot Pintula, Espada Norion Picatam, Norion Picata Mirasyon Kulabati, Tijanonot Pintula, Norion Picatam, Picata Mirasyon Kulabati, Tijanonot Pintula, Norion Picatam. Murmurlo morto museto murlo morto museto murlo morto museto. Sabu. Okay, mata. So may sala nimo ano, tirahan man ka. Nakanegosyo.
Ya, sir.
Nakay nakasuyuta.
Wa pod. Mainggit siguro.
Amo na siya sa gara. Para balik manggit. Mo ginang una. Bisan pagdira kasi yung balay, mo kay kung masinsok ka, masuko silingan.
Hmm. Or do daw silingan ra kay.
Silingan, akala ko wala ko silingan. Ang inggit nasa silingan. Sina. Ano siya. Usa lang ka amahan namo sa una-una daw iampo nimo sa Ginoo nga mawala na imong bation. Crux Sancti Pater Benedicti Crux Sacra sit mihi Lux Honorata sit mihi Crux Benedicto Satana nam sali mihi vana sunt mala sit sibi vidas. Crux Sancti Pater Benedicti Crux Sacra sit mihi Lux Honorata sit mihi Lux Benedicto Satana nam sali mihi vana sunt mala sit sibi vidas. Crux Sancti Pater Benedicti Crux Sacra sit mihi Lux Honorata sit mihi Crux Benedicto Satana nam sali mihi vana sunt mala sit sibi vidas. Crux Sancti Pater Benedicti Crux Sacra sit mihi Lux non raco sit mihi Lux Benedicto Satana non sali mihi vana sunt mala sit sibi vidas. Sator aliquot tirotas sator aliquot tirotas sator aliquot tirotas baum baum amen. So may mapil nimo, may gawas imong lawas, bugnaw, init, hangin.
No.
Init na.
Init na siya, balik na normal. Atong kabugnaw mo gitira sa imo. Kay tulo man ang tira sa panuway. Init, bugnaw, hangin. Pagdutan ka sa medalya, San Benito, unsa nga medalya nga nakonsagrahan sa Dios, mugawas na ang tira, ang espiritu. Ang gidala sa espiritu, kabugnaw, kainit, ug hangin. Mabatian nimo sa imong lawas nga mangunisngaw ang hangin, ang kainit, ang kabugnaw. Layo man ang biyahe, higatang Hitagom.
Hmm.
Hitagom diri sa
Laguindingan.
ah, Laguindingan.
Airport.
Balay ko kaming kaya kung katapusan dito. Katapusan sa Misamis Oriental, Lugait.
Hmm.
Basta man imong paminaw.
Okay.
Pagkap imong an, paminaw sa imong lawas.
Hmm.
Pero dili pagka yod kun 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 sana konsebido sana sa may term ana nga
Layo.
kay ang panuway ang mga mamarang daghan.
Hmm.
Napildi na autor kita kung imo nakita napildi na autor napatay. Basin og naay kauban magampo ka nga wala na kauban niya sa isa. Kay kung grupo sila matingala lang nga gigiyan ka dinhi pag-abot ninyo balay parang man sad akong bati.
Hmm.
Tiwason mutiwas to mag-text man to. Manawag pildi man ko tiwasa. Muna siya ang barang karon sa karon nga panahon magtinabangay hantod nga mahurot na sila ay pa ka mabalik gid normal wala na imong bation. Pero ang imong iampo sa Ginoo nga wala na katora sa isa. Kay kulba barang karon. Mo nang mabuang ang pasyente. Kay naulian na. Pag pila ka adlaw balik naman sad di. Ang imong una wala naman siguro to kanang hinay man siguro to nga manambal. Di ito hinay nga manambal, napatay niya. Ang problema lang kay naay nagtiwas.
Hmm.
Unang mabuang ka sa pagpangitag mga mananambal. Wala siyang problema. Asa may imong gustong habak?
Biyahe ra ba ko, boss? Seaman man ko?
Ano pro- ano problema na? Naay habak nga di ka ma di ka maditik.
Sa may mayo ihatag nimo sa ako.
Bakos. Bakos para kumpleto siya, general round, depensa sa biyahe, drive-drive ka, sa mga barang, tanan depensa na siya, general round na siya nga pero mahal lagi.
Bila man sa boss.
Sa kalibor na.
Oh, okay ra?
Pero madala-dala nimo airport, madtuog airport, di man ka ma, dili ka ma kuha nga nimo tingog nga kuan kay pulong man. Dosi Paris.
Oh. Mourinho ba na siya o sa man?
Wa na rin ninyo.
Ampuan?
Imo lang panungdan sa pagampo sa Ginoo ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus Kristo nga magampo sa iyang amahan, ang Ama namo. Nya, sa dili pa pangyoon nimo sa Ginoo nga mapasaylo ka sa imong mahinulsol ka sa imong mga sala. Imong isugid sa Dios. Dahil kalikay nimo ang imong pamilya sa mga katalagman, mga disgrasya, mga unsay kuan. Nya, eh, pangyoon nimo sa Ginoo nga hatagan mo kabaskog sa lawas. Imo rin siyang ampuan sa sa Amahan namo lang mo na importante. Kay mo na gitudlo ni Jesucristo nga pag-ampo didto sa iyang amahan. Kahuman imo ditong hayupan. Butang mo sa altar. Hayupan nimo pa krus. Ang katong bakos. Butang nimo sa
Sa man siya, bawal na sa isulod ng mga kuan?
Away bawal na. Ang bawal di ka malakaran, maray bawal.
Ay, bawal. Ah.
Ay lang palakad. Na may bala, na pusiras, pero na mo bato ani na ikuan. Kini wa man siya ikuan, puro na sa pulong. Dala-dala nimo bisag asa. I i-try ra diya. Adjust adjust na. Adjust na. Ang bawal na di lang kay magpalakad. Nya pagmata nimo, mga di ka man namo daw. Hilamon ra nimo.
Mhm.
Paghilam nimo, istorya nimo ang buot mahitabo nga ikalay ko sa disgrasya. Ginoo, ikalay ko sa disgrasya dili mo ka. Mo hilamon duha ka kamot. Atong palakaw. Depensa. Disgrasya bisag unsa sa general mo na siya general round. Ana ka siya.